Tara. Let's go. Lusong. Sunod ka. Sunod ka. May kakamera ako eh. <laughs> Ayan. Dayuhin namin yung Hilltop Garden dito sa Montalban, San Jose. Ayan. Sarap magbike kasi makulimlim. Nag-aagaw yung init tsaka kulimlim. Yan, dito na kami sa Wilcon Depot. Dito sa Zigzag. Yan, lusong kami. Boundary ng Quezon City at saka Montalban. Kailangan pag lumusong ka dito, check the brake. Tsaka dahan-dahan lang. Kasi daming sasakyan. Ayan. Ayan, delikado pa kasi matubig. Ayan. Kasama ko yung dalawang mamaw. Lusong namin. Sarap ilusong to. Pero mas masarap iahon. Ayan. Dito kailangan dahan-dahan ka lang. Zigzag ng Montalban. Dito accident prone area kasi to. Kaya magdadahan-dahan lang. Yan, tanaw mo yung buong ano ng Montalban, no? Sa taas. Yan. Ito na yung last na lusong. Dito yung madalas aksidente. Yan. Ito. Minsan sabi nila, kakatulog sila eh.
Yan. Yan, naibaba na namin lusong. Oh, lakas ng hangin. Grabe hangin, lakas. Kailangan malakas yung ano mo, preno mo talaga. Ayan na.